Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa naging laban ni Mark Magnifico Magsayo, mga bay, ano, kontra kay Isaac Avelar. Okay, so panalo si Mark Magnifico Magsayo, mga bay, via 3 third round knockout. Okay. So KO yung kalaban niyang si Isaac Avelar, mga bay, no? By the way, ito nga pala yung unang laban ni Mark Magnifico Magsayo sa junior lightweight. So, nasa pool ng left hook itong si Isaac Avelar, mga bay, ano? And kitang-kita nyo naman dito, pinuntahan agad ng doktor, isang suntok lang, bagsak agad si Avelar. Actually, ginawang punching bag ni Magnifico Magsayo itong kalaban niya, mga bay, no? Pero nagkaroon din naman ng mga patama itong si Avelar kontra kay Magsayo. I think namaga yung ilalim ng kaliwang mata din ni Magsayo. Okay, maganda yung pinakita ni Magnifico Magsayo, mga bay, no, dito sa lightweight. Maliksi siya. Yung punching power niya nandun pa rin. Okay, ang kailangan lang siguro talaga improve. Hindi natin makikita dito kung nag-improve ba talaga yung stamina niya kasi base dun sa mga huling mga laban niya, eh mahina nga yung stamina nitong si Mark Magnifico Magsayo. So, since 3 rounds lang, kung ba parang tune-up fight lang din yung nangyari dito, mga bay, no, kay Mark Magsayo sa unang laban niya sa lightweight. So, abangan natin. Siguradong nagbigay na ng babala itong si Magnifico Magsayo sa junior lightweight division sa mga kalaban niya sa hinaharap. So, tignan pa natin kung magsasucceed ba and magdomina itong si Mark Magnifico Magsayo dito sa junior lightweight division. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.